Live stream. Mga kabatas natin, malamang napanood na ho ng lahat ito. Ano po? So ang papanoorin natin, eh, itong news na lang sa Inquirer dot net. Okay? Para makakuha tayo ng buod kung ano ang nangyari dito.
Gusto mo ba talagang makita ang buod o pipilitin mo na naman yung insidente na yan sa ibang sitwasyon? Ay naku Libayan, nakita ko palang ang title, alam ko na kung saan tatakbo ang video na ito. Anyway, bigyan natin ng reaction itong video ni Libayan.
This is a very sad incident, mga kabatas natin.
Maayos ang simula ng video ni Libayan, pero obserbahan ninyo, biglang sesegue yan. Pero agree naman ako dito sa simula ng video niya. This is really a very sad incident. And I can say that this is very traumatic incident para sa mga pasahero ng bus na iyon.
At katulad nung nangyari kay Percy Lapid, katulad nung nangyari doon kay, uh, Johnny Walker,
Ayan, unti-unti na siyang sumesegue. Obserbahan niyong mabuti kung saan patungo itong video na ito.
at katulad din ng nangyari dito, mga kabatas natin, death o ang kamatayan ng isang tao ay hindi bad joke, Fabri.
O ayan, naipasok na niya. Grabe ano, mai-connect lang talaga, pwede namang i-discuss yang balitang yan nang hindi ikinokonek kay Raffy Tulfo at kay Fiscal E J. Pero talagang ikinonek. Tanong lang Libayan, lahat na ba na mangyayari na patayan sa bansa natin at sa labas ng bansa, i-expect na ba namin na lahat ay i-connect mo kay Fiscal E J at kay Raffy Tulfo? Ganyan na ba talaga ang galit mo kay Raffy Tulfo at kay Fiscal E J na nag-expose ng katangahan mo?
Fiscal E J, hindi ho bad joke yun. Because if people die, they actually die. And no,
Yes, if people die, they actually die. Pero alam mo, Libayan, habang pinapakinggan ko itong video, napapatanong talaga ako, parang pag may mangyayaring patayan, mukhang i-connect mo na lang palagi kay Raffy Tulfo at kay Fiscal E J. Ganyan na ba talaga ang galit mo kay Raffy Tulfo at kay Fiscal E J? Hindi mo ba tinatanong kung bakit ang nangyari at nangyayari sa iyo ngayon ay bunga ng ginawa mo? At pati itong incident na to ay ikinokonek mo sa kanila?
nobody is laughing. Even the killers are not laughing if people die.
Tanong, Libayan, sino ba ang tumatawa? At sinabi ba ni Fiscal E J na funny joke? Kaya nga sinabi niya bad joke. Ngayon, kung nasabi man ni Fiscal E J na bad joke, at kung nakapagsabi man si Raffy Tulfo ng bad joke, bakit hindi mo tanungin ang sarili mo? Dalawang taon mo nang binabatikos at pinagtatawanan si Raffy Tulfo at ginagawan ng mga bad joke.
Tapos minsan lang magsalita si Raffy Tulfo sa iyo, pinagkalat mo pa na death threat. Tapos ngayon kinasuhan ka. Lahat na ata ng patayan iko-connect mo kay Raffy Tulfo at Fiscal E J. Ay nako Libayan, magmuni-muni ka naman paminsan-minsan. At hindi lahat ng nangyayari sa iyo ay isisisi mo sa iba. At pati ba itong patayan na nangyari, iko-connect mo pa rin talaga?
Kaya mga kabatas natin, no, balikan natin yung bad joke daw ni Raffy Tulfo. Balikan natin yung death wish ni Raffy Tulfo. Tignan natin yung nangyari dito, mga kabatas natin.
At talagang ikinokonect mo talaga, ano? So tanong lang Libayan at sa mga kabatas mo, i-expect na ba namin na ang lahat ng patayan sa bansa natin at sa labas ng bansa ay i-connect mo kay Raffy Tulfo at kay Fiscal E J?
According to police, the bus was traveling through the mountainous part of Barangay Minuli when the two unidentified assailants suddenly approached the unnamed passenger seated in the front. The assailant shot the victims four times in the head and neck.
Mga kabatas natin, it's, it's cold-blooded murder. No, it's not funny. If people die, hindi po nakakatawa yun.
It's not funny, pero paulit-ulit ka dyan. Sino ba nagsabi na funny?
No, hindi nakakatuwa yun. Even if you swear to God, it's not. It's not a joke.
So yung patayan na yan, sino ba nagsabing joke? At talagang ikinokonect mo pa dyan sa incident na yan, yung situation ninyo ni Raffy Tulfo at ni Fiscal E J.
Nakita niyo yung ginawa dito, mga kabatas natin? They didn't even flinch. It's so easy for them. Then how come it's so easy also to Ra- for Raffy Tulfo to make a death wish?
Alam mo Libayan, lahat tayo mamamatay. Una-una lang at hindi natin alam kung paano at kung kailan. Pero ikaw, pinagkakitaan mo na yung issue na yan at until now, pinagkakakitaan mo pa rin. Tama ba?
Tapos iisipin niya na siya pa yung biktima. Oh my goodness, the audacity, the nerve.
Oh wow, galit na galit na naman. May pa-audacity, audacity ka pa diyang nalalaman. Sino ba ang pa-victim? Taon ka nang nagko-content at pinagkakitaan mo ang mga tao na pinahiya mo dyan at tinakot mo dyan sa channel mo. The nerve!
Tapos ngayon, dahil nagkaroon siya ng death wish, sa akin, siya yung magfa-file ng Cyberlibel. Hindi lang sa akin, pati sa mga small vloggers para tumahimik na.
Ngayon mo na lang sinasabing death wish pero nung una sinasabi mo papatayin ka. Pakinggan mo nga ito.
Ako nga papatayin eh. Tapos sasabihin mo, bad joke.
O eto pa, di ba galing ito sa bibig mo? Pakinggan mo, Libayan.
That's a death threat. Death wish on me. By a senator with twenty-seven million subscribers.
Tapos ngayon pabiktim ka at sasabihin mo pinapatahimik ka. Hindi ba libelous yung sinabi mo? At ngayon pilit mong ikinokonek yung patayan na nangyari. O sino ngayon ang pa-victim?
Ang galing. Para daw hindi tularan. Di ba dapat hindi ikaw, dapat ikaw dapat ang hindi tularan, di ba Raffy Tulfo?
O bakit hindi mo kinasuhan ngayong idinaan ka sa due process? Galit na galit ka dyan at daldal ka ng daldal. Ang galing mo ring magpa-grandstand sa mga kabatas eh, no?
Ipapakita ko sa inyo yung ginawa ni Raffy Tulfo at tignan natin kung sino ang hindi dapat tularan after all the killings that's been happening around, mga kabatas natin.
Hala, mukhang ikinokonek niya na talaga ang mga patayan na nangyayari. Alam mo, Libayan, pansin ko lang, lahat na lang ata na mangyayari kay Raffy Tulfo mo isisisi. At talagang sinasama mo pa si Fiscal E J. Hindi kaya galit ka na rin sa kanya? Dahil kay Fiscal E J, napahiya ka at lumabas ang katangahan mo?
Tignan natin kung matutuwa pa tayo doon sa bad joke ni Raffy Tulfo ayon kay Fabri after we watch it.
Umiiral na naman ang parang kulto nitong si Libayan. Paulit-ulit yung salitang bad joke.
Before getting off near a river in Barangay Minuli around twelve
Alam niyo mga kabatas natin, the threats are real.
Yes, the threats are real. Siguro halos lahat ata na ng abogado nagkaroon na ng death threats. Pero never nilang pinagkakitaan. Pero ikaw lang ang narinig ko na ang daming daldal. At kahit hindi naman death threats, pinalabas mong death threat. Kaya tuloy ang mga small vloggers ayun, nang pinarot ang sinabi mo, tapos ngayong kinasuhan kayo, sasabihin nyo pinapatahimik kayo. Anyway, magkakaalaman naman yan sa huli at ang mga judges na ang bahalang humusga dyan.
It's not a joke.
Ulit-ulit talaga siya salitang joke, ano?
fifty p m on Wednesday. The bus driver immediately went to the Community Police Assistance Center in Barangay Joson, Carranglan to report the incident. Community
Yan. Nag-report sila mga kabatas natin. Tignan nyo yung motibo sa pamamaril mga kabatas natin ha.
On the part of the uh, Nueva Nueva Ecija nga po, nakausap na rin po nila yung ah, kapatid po mismo ng biktima at may mga nakuha po silang information na sinasabi na allegedly ay ah, meron nga pong nasabi itong biktima na may possible threat po against her life.
Mm. May possible threat against her life.
At ngayon, ang tanong, yung issue mo at ni Raffy Tulfo may threat ba? At pilit mo na namang ikinokonek dyan sa pangyayaring yan.
Tignan natin mga kabatas natin ha.
May iyak na naman dito ulit.
Ha?
May iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitan na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na,
Sinasabi ko sa inyo mga kabatas natin, no, yung, yung nangyari sa akin after this na ginawa ni Raffy Tulfo, it's real.
Akala ko ba kukuhanin niyo yung buod ng istorya ng insidenteng ito? Pero mukhang napunta na ang ibang topic sa ibang sitwasyon.
Hindi ko lang sinasabi sa inyo. Matindi ang mga dinanas ko pagkatapos gawin ni Raffy Tulfo sa akin ito.
O eh bakit hindi mo kinasuhan? Tapos sasabihin mo, hindi mo sinasabi? Eh content ka nga ng content. Ay nako, tapusin na nga natin ang content na ito. Napunta na sa kanya ang issue. At ayan, mukhang nagdadrama na naman siya at, at mukhang kaawa-awa na naman siya. At ang dami niyang naranasan dahil sa issue na ito. So, ang tanong, sino ang pa-victim? Anyway, hanggang dito na lang muna tayo. Until my next vlog. Bye!